Hindi sila si Superman, hindi rin sila si Darna. Ang tawag sa kanila ay ang ating mga panibagong mga bayani, ang ating frontliners, na sa kanilang simpleng paraan maituturing na makabagong bayani dahil sa kanilang ambag sa lipunan, lalo na sa panahon ng COVID. Sila ang tinatawag na Not Your Ordinary Heroes. Sila ang mga bayani ng ating henerasyon. Hindi man buhay ang kanilang inalay, sakripisyo at serbisyo naman ang kanilang ibinibigay. At dahil araw ng mga bayani sa Lunes, ikatatlumpu ng Agosto, hayaan nating parangalan ang mga modern day heroes natin ngayon. Gaya ni Dea Solayaw, ang volunteer mom ng Morong Rizal. Bata pa lang si Dea, pangarap na niyang makapagturo sa mga bata. Pero dahil maagang nagkaroon ng pamilya, ito ang kanyang naging prioridad.
Nakapag-asawa po ako noon sa edad na twenty, nakapag-anak din po ako. Hindi ko po kasi gustong ipaalaga kung kani-kanino yung anak ko, basta nag-focus na lang po ako noon sa pagiging housewife po.
Isang gwardya ang napangasawa ni Dea. Maliit lang ang kinikita ng kanyang mister. Kaya si Dea pinasok ang iba't ibang trabaho. At sa hapon siya'y nangangalakal. Pandagdag lang sa pambayad sa kanilang mga gastos. Hanggang sa nagkaroon ng pandemya. Kahit na nakaapekto din ito sa kanilang kinikita, naging blessing din ito para kay Dea. Dahil nahinto ang mga face-to-face na klase, naging oportunidad ito para siya ay makapagturo sa mga bata.
Wala na po dun yung mayaman ka, makakatulong ka, yung mahirap, hindi ka makakatulong. Ito pong panahon ng pandemya, lahat po tayo apektado. Kaya kung sino po yung may kakayahan na makatulong, ay gawin mo po yung maitutulong mo sa kapwa mo.
Tuwing Sabado siya nagtuturo sa isang bakanteng bakuran sa kanilang lugar. Katuwang ni Dea ang kanyang mga anak. Itinatayo nila ang mga lamesa at upuan na gagamitin niya sa pagtuturo.
Anong letra ba ang mga? Sabihin nyo nga sa akin.
Apat na oras inaabot ang kanyang mga lesson. Itinuturo niya kung paano ang magbasa, magsulat at magbilang.
Hawak ko ang lapis. Hawak.
Bago mag-uwian ang kanyang mga estudyante, bibigyan pa niya ng biskwit at juice ang mga bata. Ang ipinambibili niya ng mga snacks na kanyang ibinibigay mula sa kinikita niya sa pangangalakal.
Siyempre para po ano, excited sila, tapos matutuwa kasi may mga ibibigay ako sa kanila na pagkain.
Katulad ng isang bayani, si Dea maraming kontrabida.
Ay nako, ano ba yan si Dea? Hindi naman ano magturo.
Binabatikos ang libreng pagtuturo niya ng ilang mga taong nasa paligid niya. Pero dahil siya'y isang wonder mom, dead man na lang siya sa kanilang mga sinasabi at lalo pa siyang ginaganahan ng mga pagturo sa mga bata.
Hinahayaan ko na lang po yung mga nagsasabi ng negative. Eh, wala naman po silang maitutulong sa akin. Eh, tsaka hindi po sa akin mahalaga yung sinasabi nila. Ang mahalaga po yung ginagawa ko, yung nakakatulong ako sa kapwa ko.
Isang taon nang ginagawa ni Dea ang kawang-gawang ito. Hindi man siya nakapagtapos ng pag-aaral. Sinisikap niyang maisalin ang kanyang pangarap sa mga batang kanyang tinuturuan. Dahil para sa kanya, ang edukasyon ay para sa lahat, mahirap ka man o mayaman.
Pangarap ko po na makapagtapos sila ng pag-aaral. Maging katulad ko din sila na ma- makatulong po sa mga susunod na henerasyon.
Ngayong pandemya, marami ang nawala ng trabaho. Kaya kahit anong pagkakakitaan kanilang pinapasok. At isa sa naging in-demand ay ang pagiging delivery rider.
Nakatulong yung Toktok sa akin everyday. Bali, nabibili ko yung mga needs namin, mga food, then yung mga bills, kahit pa paano po, nababayaran. Na-enjoy ko na yung ride, at the same time, kumikita pa ako, sir.
Sila nga daw ang kabilang sa mga modern-day heroes, handang mag-deliver sa gitna ng pandemya. Ito naman si Nanay Riziel Gutib, ang lady rider ng Tondo, Maynila. So Riziel, bakit mo pinasok ang pagiging rider? Hindi ba delikado yan kababae mong tao?
Mahilig po talaga akong mag-rides, magmotor. Tapos po sa sitwasyon ko po na to, mahirap po kasi ako makahanap ng trabaho kasi second year high school lang po kasi natapos ko.
Oo.
Sa panahon ngayon, kailangan kasi may diploma bago ka matanggap ng mga opisina, gano'n.
Lima ang anak na binubuhay ni Riziel. Kaya kahit delikado ang ganitong trabaho, kinakaya niya ito para sa kanyang pamilya. Kahit delikado, araw-araw na laman ng kalsada si Rizel para kumita, lalo pa ngayong pandemya, ginagawa niya talaga. Iniikot niya ang buong Kamaynilaan, ma-deliver lamang ang mga pangangailangan ng lahat ng umu-order ng mga pamilya.
At ang eight hundred pesos na kanyang kinikita araw-araw ay pantawid tungo sa katuparan ng kanyang pangarap na makatulong sa kanyang sariling pamilya. So Resil, sadyang mahirap talaga ang buhay sa kalye, ano? Ah, pero paano nakatulong ang pagiging tok-tok rider mo sa mga pangarap mo? No more dark secrets because meron na tayong Kili Kili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kili Kili Underarm Serum. Double action na yan for your Kili Kili.
Tagal ko na po talaga siyang pangarap na matulungan yung pamilya ko sa probinsya. Pabigyan ko sila ng bahay, papadala ko sila buwan-buwan, pang-araw-araw nila. Pag may, may sakit ng aking ina, pinapadala ko din po. Yung lupa po namin, natubos ko din po.
Oh, natubos?
Opo, na isang la po yun noong two thousand sixteen, ngayon lang po siya natubos.
Sa pagiging tok-tok rider mo?
Dahil po sa pagtok-tok.
Oh, wow!
Yes po.
Okay din pala, di ba? Kahit sumisemplang paminsan-minsan.
Yes po.
Basta parating safe.
<laughs> Opo.
Ilang beses mang sumemplang si Riziel sa kanyang motor. Tatayo siyang nakangiti at muling tatakbo hanggang sa tuluyan na niyang makamit ang lahat ng kanyang mga pangarap. Ano ang sikreto, Riziel, para matupad ang mga pangarap?
Ah, dasal lang po, tibay ng loob, tatagan yung sarili, isipin lagi, nandiyan yung pamilya mo, na kailangan mong i- iha- iahon sa kahirapan. Hindi man totaling mayaman na mayaman, yung makakain lang tatlong beses ang araw, mabigay yung gusto nila.
Hindi lang riders ang mga bayani ng kalsada sa panahong ito. Maging ang kanilang mga operators na nagbibigay sa kanila ng trabaho at tsansa na kumita ngayong panahon ng pandemya. Isa na dito sina Naisa at Morris, ang wonder couple ng Tanay Rizal.
So ang talaga pong in demand ngayon is yung more on delivery. So maraming mag-order online, so maraming nagpapadeliver. Kaya ho Tok-Tok yun naisipan po namin na pasukin na negosyo. At syempre po, napakamure. Ito yung negosyo na hindi mo kailangan maglabas ng malaking puhunan, napaka-affordable po niya. So ito, built-in na siya, may sistema na, gagawin mo na lang siya.
Dati akong tricycle driver. So, ang hirap ng ano, lalo nang dumating tong pandemic. Talagang na-stop din yung pamamasada namin. Wala kaming kita. Buti na lang dumating si Tok Tok at nag-ride, naging rider ako ng asawa ko. Ngayon, ang laki na naitutulong ko sa mga expenses dito sa bahay. Lalo na yung mga pangangailangan ng mga bata.
Hindi sila mapili sa kukuning rider. Ang kailangan lang, pursigido at tapat sa trabaho.
Bali sa ngayon po, meron na po kaming pitong riders. Kasama po ako. Tsaka Yun po, masisipag naman po, talagang willing silang kumita ng malaki sa pagiging isang rider.
Nag-start ho kami dito, talagang walang-wala, and sa pagiging tricycle driver niya, hindi naman po talaga enough. So ngayon, dahil itong tok-tok, ginagawa na namin, ginagawa na niya. So yung sasabihin niya sa akin lagi na, ako ba talaga, ako ba talaga yung nakabayad, ako ba yung nakabayad ng kuryente, ng tubig. So syempre siya, nagugulat siya eh. Hindi niya alam na dahil sa natutulungan na niya ako bilang rider, ang laki po na talaga ng impact sa amin.
Kakaibang saya ang naidudulot sa mag-asawang Sikos sa tuwing sila'y makakatulong at makakapagbigay ng trabaho. At ito ang dahilan kung bakit ngayon super blessed ang dalawa.
Unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat po kay Ma'am Naisa at kay Sir Morris. Sa ngayon po, nakakatulong po ako sa pamilya ko, lalo na ngayong pandemic, kailangan na kailangan po. Binibigyan po nila ako ng booking para medyo may maibigay din po para sa pamilya ko, pangkain po araw-araw. Maraming salamat po, lalo na sa Toktok.
Maraming maraming salamat nga pa pala kay sa mag-asawang si Miss Naisa at saka po si Sir Morris dahil po sa kanila nabigyan kami ng pagkakataon na magkaroon ng ah, additional income lalo na ngayong pandemic at napaka-supportive naman po nitong nilang mag-asawa. Ah, minsan po talagang sila pa rin yung nagbibigay sa amin ng mga bookings para po magkaroon po kami ng mga ah, biyahe po.
Siya naman si Ronald Dulay, fifty years old, ang thoughtful physical therapist ng Q C. Nakakabilib si Ronald kung siya ay magtrabaho dahil sa kanilang barangay, siya ay all around. Mula pagiging physical therapist, volunteer din siya sa pag-a-assist ng mga nagkaka-COVID. At minsan sa mga vaccination area, siya ay naa-assign.
Ang ginagawa ko ito para sa barangay ko, since hindi naman ako maka-duty sa ospital, ito na lang ako tumutulong sa barangay.
Dahil delikado ang kanyang trabaho at naranasan na rin niya na magkaroon ng COVID, si Ronald sobrang nag-iingat, lalo pa na ang kanyang anak ay dalawang taong gulang pa lang. Kaya pagkagaling sa trabaho ay diretso siya sa banyo para maligo. At sa tuwing kakain naman, mayroong social distancing sa kanilang hapagkainan sa bahay. Pero kahit ganito ang kanilang setup, naiintindihan siya ng kanyang pamilya dahil alam nila na ang sakripisyong ito ni Ronald nakakatulong ng malaki sa mga taong nagkaka-COVID.
Naiintindihan naman po nila yung ginagawa ko. Alam nila yung kulang trabaho ko, masaya sila sa ginagawa ko.
Si Ronald buo ang loob na magtrabaho araw-araw at kahit na medyo maliit ang kanilang sahod at delikado, hindi siya hihinto para makatulong sa nangangailangan. At gabi-gabi ang kanyang laging dasal, mahinto na ang pandemyang ito at lahat ay bumalik na sa normal.
Sana po magkaisa po tayo laban sa pandemya at sana po madagdagan ng tulong ang mga tao.
Sa panahong ito na maraming masasamang nangyayari sa mundo, may mga taong sadyang handang tumulong, makapagbigay ng pag-asa. Isa ka mang frontliner o ordinaryong volunteer, saludo kami sa inyo, mga modern day heroes. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong uh, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.